Hi guys! Welcome to my vlog. Gusto nyo bang matutunan kung paano mag-download sa YouTube? Tara, turuan ko kayo. Punta muna kayo sa YouTube. Yan. Tapos, pili kayo kung anong gusto nyong video. Sa inyo lang kung pwede rin kanta. Search tayo. Search tayo ng kanta. Then, click natin. Okay, ano to? May ads. Click natin. And then, punta tayo dito sa share. Share. Then, copy link natin. Then, punta tayo sa home. Punta kayo sa Chrome. Chrome. Hanapin nyo po yung search nyo po yung ys.com. Search po natin. Then, ilagay mo dito yung copy, yung kinopy paste nyo kanina. Pili na lang po kayo kung YouTube to MP4 or YouTube to MP3 or Facebook downloader. Ang pinili ko is YouTube to MP3. Lalagay ko po yung copy link ko kanina. Tapos convert natin MP3. Yung kinopy link natin. Convert. Yan na siya po. MP4 na siya. Then, click natin yung get link. Siya. Click natin yung get link. Yan. Then, i-download natin. Click natin yung download. Nagda-downloading na siya. Ayan, oh. Hintayin natin matapos. Then, tapos na siya. Click na natin to. Yung dinownload natin. Ito na siya, oh. Ganun lang po kasimple, guys. Kaya, i-try nyo na mag-download. Oh, na po siya. Try na po nyo, subukan nyo po. Nakaka-download po kayo niyan.
Kita. Sana na may magpakilala. Ilang ulit nang nagkabangga, aklat kong dalay pinulot mo pa. Di ka pa rin nagpakilala. Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin?